Before ka mag-post sa TikTok, dapat alam mo ito. Kasi guys, 2025 na. Lamang talaga ang merong alam. So ano yung gagawin mo before ka mag-post sa TikTok? I-click mo yung search bar. Tapos, i-click mo dyan yung Creator Search Insight. Tapos, click mo yung view. So, once na-click mo yung view, meron dyan mga suggested na topics na pwede mong gawin. So, halimbawa, ito guys, napili mo. The best vitamins to take every day. Okay? So, i-click mo yan. So, dyan guys, meron kang makikita na ideas, okay, na sinishare sa'yo ni TikTok. Title at saka hashtags na pwede mong gamitin sa video mo. And the best part guys, tuturuan ka pa dyan kung ano yung gagawin mo sa video mo from hook to call to action. So dapat alam mo na ito. So kung gusto mo ng maraming tips kagaya nito, huwag mo kalimutan i-follow mo ako. And the best part guys, kung gusto mo naman malaman kung paano ka maging affiliate, TikTok affiliate, na kahit zero or maliit lang yung followers mo, just comment below how at ibibigay ko sa iyo yung buong details.